Yung pinunta natin na dito sa Fukuyama ba?
Isang araw at isang gabi.
Ipot, pag alam na ito, saan ito pumunta?
Isang araw, alam mo, twenty-eight yan, saka ang sangating ko.
Mga pintura, ang kupal ko kaibigan, no?
Ah.
Kupal eh. Gusto kong bilhin yung bike dun eh.
Ha?
Gusto kong bilhin yung bike.
Saan?
Sa Fukuyama, sa Depot, yung pinunta natin.
Ah, Okayama yun.
Ha?
Okayama.
Fukuyama nga.
Pumunta tayo ng kasama yung shota niya?
Ha?
Yung kasama yung shota niya?
Hindi.
Ha?
Yung bike yung sa may Sports Depot, yung pinunta natin sa ano?
Saan mo yung shota niya nun?
Hindi yun, hindi kasama natin siya sa Gerald.
Iba ba yun?
Yung galing na tayo ng Kurashiki, tapos bumalik pa tayo doon.
Oo.
Kaya pumunta na tayo doon, Fukuyama, tapos walang bike.
Naglakad tayo?
O, tapos pumunta tayo Kurashiki, tapos pumunta ulit tayo ng Fukuyama.
Uh,
Kakagawan yan eh. Ay, maaga talaga tayo balik.
sarado pa yung mall nun?
Ha?
Sarado pa yung mall.
Okay, mga second floor tayo, ulit tayo. Tara na.
Wala na tirahin. Mag-video ka na nga, ayaw mo pa. Pagka nagpunta kami sa Lunes, pabubunot ko ito. Pagka sinabi yung bunutin, pabubunot ko.
Lunes daw ah.
Oo nga, Lunes nga.
Paalala mo na sa kanya eh.
Pagka, pa, ano to, pabubunot, pabubunot ko to. Papapustiso ko na lang sa Pilipinas. Kita.
Baka wala pa sa Lunes.
Ha?
Baka wala pa sa Lunes. Eh, sabi niya eh, paalala mo na sa kanya eh. Tapos, brainwash ko daw eh.
Eh, geng geng.
Geng, geng.
Napakasipag talaga to si Sente. Ito.
Videohan, pakita yung ating ano dyan, talent.
La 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 la. Talent daw.
Talent na pala kasi pada.
La. Tapos din yung bilansin namin mga kapintura, natapos din. Yan o. Yan. Handa na yung pinturahan bukas. Pinturahan na yan bukas. Yan. Hapon ka ba? Ay, kupal lang pala. <laughs> Akala ko hapon eh. Kupal lang pala.
Yung isang kupal, wala yan. Tatago na talaga isang kupal eh. Andun. Galing nung kayo na, dalawa sila Roger eh. Tapos biglang nawala na. Nagtago na. Isa, pasilip-silip pa yung isa oh. Pa oh. Saan si Masaro? May isang kupal na hapon paparating. Kupal na hapon. <laughs> May mga kasama pala siya dyan, may mga kasama. May mga kasama pala si Masaro dyan, ano? May mga kasama si Masaro? Ano, bago yan?
Ang araw lang ata yun.
Ha?
Ang araw lang.
Ngayon lang? Hmm. Nakatingin yung kupal. Sino kupal? <laughs> Si Dos. <laughs> Tuwang, tuwang-tuwa si Kupal yun. Yung jihang daw, yung jihang daw.
Kasi dito nyo nahalata.
Gago, supervisor yan. Hindi ba alam? Mga senpai ko, naggagambaro kunyari, ayun. Yung pa isa. Yan mga pinturahan namin bukas, kapintura, yan. Yan. Pinturahan namin yan. Bale, hati yan eh, hati. Yung kabila, meron din. Yan. Hati yan. Tapos sa likod niyan, meron din. Medyo malawak yun dun. Tapos yun yung ano, yung tinatawag na gayhang. Ang tinatawag na gayhang? Malinis. Malinis na. Yan o. Yan. Itong kaibigan ko ito, talagang nagagambaro. Gambaro to yo. Gambaro of all time. Lah. Nung bago pa kami dito mga kapintura, talagang ano kami eh. Talagang napaka masunurin namin sa oras eh. Pero ngayon na, puta na, magaling na talaga oh. Amo ito matagal, gumagaling eh. Gumagaling maging kupal. <laughs> Dati, di ko makikita ko lang ginagawa yan. Pero ngayon, yung ginagawa na ang iniiwasan. Tago-tago. Alo.
Siyempre, wala namang ginagawa na eh. O yan, tapos na linisin. Nalinis na lahat. Kaya, wala nang gagawin. Ito naman tayo. Mga sentay ko napakasipag. Videohan natin. Ang sipag talaga ng sentay ko habang pinapanood tayo ng supervisor natin. Boss Amo Manager.
Gumagalaw to kahit walang nanonood.
Lo.
Kaya ganun. Hindi tayo nakabase siya, nakatingin sa atin.
Lo. Di kasi may audience ka kasi. Yung audience mong ano eh. Yung kakaisya mo na sobrang sipag. Ayos lang kahit maghapon natutulog. Hala.
Ano, ano,
Dati talaga, sabi nun sa school namin, no. Ang sabi doon, talagang mga hapon doon, napakasipag daw talaga. Eh, putang ina na pagdating namin dito, aba. Eh, doon kami minulat ng katotohanan eh, na mga hapon pala eh.
Amazing!
Amazing pala ang hapon. May masipag, meron ding mas, pero mas marami yung tamad. <laughs>
Workaholic lang pero hindi gumagalaw trabaho. Parang ito. Workaholic pero hindi nagagalaw.
Lo, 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 lo. Huwag naman ganun, pay.
Ha?
Ah, bote na lang yung kaibigan ko yan, talagang hindi nasaktan yan.
Sinabi nila sa akin, pumasok.
Lapit ko na ito, pahigo ko siya bakit eh. Dito na sa harap ko, nainis na ako. Hindi nakakaramdam.
Di ba nakakaramdam?
Oo.
Ayaw ka bang,
Hindi nakakaramdam eh.
ayaw ka bang palitan muna kahit pansamantala?
Ha? Huwag na.
Napapagod ko. Inaantay yung, kailan kaya tumaihi kay Alan?